Sa panahon ngayon kung hindi ka madiskarte, talo ka. Pero paano kung nasa isla ka? Walang mall, walang fast internet at biyahe. Tara, alamin ang diskarte tips na ituturo sa atin ni Mami Sam.
Ayan mga mi, ang laki ng saging, oh. Hello, ako po si Evangeline Francisco Igia, ang taga Talim, taga Sitio Banaba, Talim, Binangonan, Rizal. 39 years old. Ang hanap buhay ko po, nagtitinda po ako dito ng gulay, mga karne, kung may pagkakataon, ulam, ayan, mga lutong ulam. At isa pa itong social media ng pagbablog po.
Yun po ang isa sa mga diskarte niyo po.
Tapos si mister naman po nasa dagat.
Hmm.
Naglalakad po siya ng isda. Kahit nakakaramdam ka na ng pagod, tuloy pa rin.
Opo.
Yun. Pahinga ng konti, mamaya, go ulit. Vlog naman.
Yun nga ma'am 'no, sa hamon kasi nandiyan kayo sa dulo ng isla, eh. Ah, ano po ang naging pagsubok ninyo sa pagtitinda lalo na nandiyan po kayo sa isla?
Ay, ang hirap po, lalong-lalo na pag wala pong kuryente. Minsan, karne, mawawala ng kuryente 3 days, 2 days, minsan 4 days pa.
Mm.
Minsan yung karne namin nasisira.
Mm.
Yan, yung mga processed food, nasisira din.
<clears throat>
Yung mga gulay na pwedeng ilagay sa ref, nasisira. Minsan nalulugi po kami.
Pero hindi lang sa pagtitinda natatapos ang diskarte ni Mami Sam. Sa social media, unti-unti na rin siyang nagiging inspirasyon.
Ngayon po, ang akin pong page na si Mami Sam, ang followers na po ng page ni Mami Sam is 578K po followers. Sa pagbablog po, noong una, nakikita ko po sa ibang content creator na parang nakakatulong po yung ginagawa nila sa pamilya. Ngayon, naisip ko, meron naman po akong talento na naisip ko kung ano yung talento ko, gagamitin ko, baka sakaling makatulong.
Mm.
Eto po, sa unang pagbablog, syempre pinagtatawanan ka pa, nahihiya ka, ganon, parang nakasaklob pa sa'yo yung mundo, yung sa kahihiyan ba.
Mm. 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 <chuckles>
Pero unang-una, hindi ko po talaga inisip yan. Bagkos kinain ko yung hiya ko, bagkos kinapalan ko yung mukha ko, tapos consistency po. Basta consistency, maging totoo ka sa sarili mo, lalo na sa pag-video kasi yan po ang gusto ng mga tao, yung makatotohanang kwento.
Yung bagay na ginagawa niyo ma'am, nakakatulong po ba sa malaki sa pamilya mo yun?
Sobrang laki po. Sobrang laki po talaga.
Mm.
Hindi mo inaasahan na biglang may dadating sa yung blessing. Pero ito lang po ang masasabi ko sa gustong maging isang tulad namin na content creator, huwag pong aasa Huwag pong aasa dito sa social media.
Mm.
Unang-una, alam mo na may sasahurin ka pero wag mo munang asahan dahil may pagkakataon na pwedeng bawiin sa iyo yan.
Yes.
Wag aasa para hindi masaktan. Ganun po ang ano ko.
Correct.
Sa mundo natin, hindi importante kung saan ka galing. Importante kung paano ka bumangon, kumayod at ngumiti sa gitna ng hirap. Gaya na lang ni Mami Sam na certified madiskarteng mami ng Talim Island.
Nagpapasalamat po ako ng unang-una sa Panginoon, sa aking partner. Ayan, kung hindi po yan kay partner, ay talagang hindi ko po magagawa ang lahat na to. Mahirap ang mag-isa. <laughs> Ayan, sa mga tumutulong po sa akin sa pagbablog, may mali akong nagawa, itinuturo nila ng tama para lamang ako po ay hindi maapektuhan yung page ko.
<chuckles>
Ayan, salamat po sa inyo. Ayan, Tatay Rannie, thank you po at napansin niyo po ang isang simple at masipag na content creator pagdating po sa pagluluto. Maraming maraming salamat po. Na future niyo po ako kahit sa interview. Ayan. Masaya po si Mami Sam. Maraming maraming salamat po sa inyo. May diskarte!